Kulang ka ba sa tulog? Laging puyat. Okay, magbibigay tayo ng tips paano ka makakabawi sa tulog sa susunod na mga araw. Okay? Ang tawag natin po dyan, sleep debt. Parang may utang ka. Let's say, kailangan mo seven hours para matulog. Tapos ang tulog mo, five hours lang, di kulang ka ng two hours. Tapos puyat ka na naman sa susunod na araw, five hours, di four hours ng utang mo. Yan ang tinatawag na sleep debt. Okay? Masama ba to? Anong mangyayari? Tuturo natin. Tips para makatulog. Ano dapat kainin? Ano bawal kainin? Tingnan natin. Bakit hindi makatulog? Basically, stress. Okay? Maraming iniisip, maraming meeting, pwedeng maraming kang iniisip. Sobrang computer, maraming chinecheck sa cellphone, mga balita, gabi na, hindi ka rin makatulog. Mataas ang blood sugar, pwede rin yon. May diabetes, may nararamdaman, may GERD ka, hindi ka makatulog, may palpitasyon, may heart problem, mataas yung blood pressure, masama pakiramdam, hindi makatulog. Hindi napagod buong araw, nakaupo lang lagi, kaya hindi rin makatulog sa gabi. Or sobrang trabaho. Hanggang gabi nagtatrabaho pa, isip ka ng isip. So sobra kang obsessed dun sa project, workaholic, hindi rin makatulog. Ano danger ng sleep debt? Tulad na sinabi ko, pag kulang sa tulog, mas mataas ang tsansa ng heart attack, ng stroke, ayan no, tataas din yung blood pressure, pati yung blood sugar, mapapansin nyo, bakit mas mataas ang blood sugar pag puyat? Pati yung blood pressure mataas, pati heart rate, mas bumibilis yung heart rate. Tapos pag sa umaga, makita mo, unsteady ka, parang matutumba, wala sa concentration, wala sa mood, mas mainit ang ulo at minsan mas mabilis pa magpanic, mas mabilis mag-anxiety kasi nga puyat eh. Tumataba pa kasi nga kain ng kain, puyat ka. Kaya dapat inom na lang ng maraming tubig. Wag, kasi binabawi ng katawan yung puyat sa pagkain. Maraming pag-aaral yan, no? Pag kulang ka sa tulog, edad thirty to forty years old, pag tumanda ka, mahina ang memory. Yung iba, maaga nagkaka-Alzheimer's, nagkakaulyanin, nagkaka-dementia. So, may sleep debt, kailangan babawiin natin. Tuturo ko sa inyo. May pag-aaral, ah, yung puyat lagi, yung laging nighttime shift, pwedeng tumaas yung risk for cancer. Actually, isang malaking pag-aaral, breast cancer risk eh, sa kababaihan, sa mga uh, night shift workers. Kaya sabi ko nga, siguro hanggang thirty, forty years old, pwede kayo mag-night shift. Pero kung forty-five na, fifty na, wag na siguro night shift. Baka hindi na kaya ng katawan eh. Hindi malinaw ang explanation pero merong correlation yung puyat sa siguro nahihirapan yung katawan. Possible.
Diba? Isa pa, tumataas yung blood pressure, tumataas yung heart rate. Sabi ko sa inyo, dementia, higher risk pag puyat. So, ano nangyayari? Uh, mahina concentration, laging pagod, ayan, no? Hindi ka makafocus, mas nagvo-vertigo, yung pagkain mo, hindi gumaganda, walang energy, hindi ka makatrabaho, hindi ka makaaral, hindi ka makaperform. Irritable kasi puyat. So, paano tayo babawi? Tawag dito, repaying the sleep debt, di ba? So, babawi tayo pagtulog mo sa gabi, basically doon. So, dapat i-ready mo na na maaga ka makakauwi, maaga ka makakatulog, maganda yung environment, di ba? Meron ka ng bedtime na maayos, wala ng computer-computer. Tapos sa kape, actually ang secret nila sa coffee, pwede ka daw mag-coffee konti. Kung pampagising lang. Pero hanggang tanghali lang siguro. Pero kung hapon na, gabi na, huwag ka na magkape, hindi ka na makakatulog. Yan, diba? Pets, kalagang aso at pusa, huwag mo na ilagay sa kwarto, hindi ka makakatulog. So, ganito gagawin natin para makarecover. Hihiga ka ng mas maaga. Kung ang tulog mo normally is ten o'clock ng gabi, gawin mong nine o'clock o eight thirty, higa ka na. thirty minutes to one hour earlier. Try mo ibawi. Tapos yung gising mo, try mo i-late konti ng mga thirty minutes. So, hindi mo kailangan bawiin yung four hours na, na nawala sa'yo. Basta mas maaga lang yung tulog, mas late lang yung gising, po pwede na yan. Pwede ka mag-siesta, short naps. Kagabi, puyat ako, marami ako iniisip, eh, five hours lang tulog ko. Ginawa ko, binawi ko sa umaga, nakatulog siguro, siguro mga twenty minutes. Higa-higa. Ngayong hapon, nakatulog siguro ako five minutes, ten minutes, konting higa, mga thirty minutes. So, short nap, short rest para makabawi, para magawa ko ng video. So, adjust lang yung schedule. Ayan. Pero, wag mo pilitin ihabol. Hindi, hindi porke kulang ka ng uh, four hours, ibig sabihin, hahabulin mo yung four hours eh. Kasi usually, ang tulog mo naman sa susunod, sa kinabukasan, mas malalim, mas masarap ang tulog mo eh. So, okay lang yon. Huwag mo stress sarili mo na, nako, kulang ako sa tulog, magkakasakit na ako. Yan tinatawag natin na sleep debt. Yan, oh. Pwede mag-nap, maganda environment, sleep routine, tsaka yung paggising. Ito. Meron tayong ten tips to sleep better. Number one, tulad na sinabi ko, dapat may schedule.
Mahirap nga kung may meeting ka sa gabi, may party sa gabi. Pag, let's say, tulog mo ten P M, tapos umuwi ka ng gabi, umabot ka na alas dose ng madaling araw, sira na yung, yung tulog mo. Kasi pag gising mo talaga six A M, kahit an- anong oras ka matulog, six A M pa rin ang gising mo. Sanay na yung katawan mo, may circadian rhythm, babawi ka na lang next day. Komportable dapat ang unan, ang mattress, lalo na yung sa leeg, dapat komportable. At may secret pa eh. Dapat daw yung tiyan hindi malalamigan. Okay, mas maganda yung tiyan kasi pag nalamigan yung tiyan sa hangin o sa aircon, medyo masama pakiramdam. Baka kumulo, mag-heartburn ka eh. Tapos lalo na yung mga side sleeper, ako ngayon nagsa-side sleep ako. Dapat mataas-taas yung unan. Kapag unan yung pisang-pisa na, sasakit ang leg mo. Dapat tamang-tama siya. Get comfortable. Mag-ingat, wag mahulog ha. Merong mga nahuhulog sa kama na babalian. May ilan na nangyari. Take short naps only. Tulad na sinabi ko, wag din sobra tagal yung uh, siesta. Turn off all electronics. Siyempre, puro bad news eh, di ba? Lalo na, actually, sa mga meditation, ha, sa mga meditation, ang pinakamahalaga yung thirty minutes bago ka matulog, doon ka dapat relax. Doon ka magdadasal. Tapos yung paggising mo, yung unang thirty minutes na pagdilat mo, yun din na pinakamagandang meditation and praying time. thirty minutes before sleeping, thirty minutes during waking up, yan ang pinaka-refresh yung utak natin. Huwag malagyan ng mga bad news, chismis, at mga away. Number five, tulad na sinabi ko sa kape, paghapon at gabi, wag na. Yan, caution ng kape. Reduce anxiety and stress. Basically ito. Habang maaga pa, ayusin mo na, i-resolve mo na kung ano yung kinakatakot mo. At ito maganda, oh. Iba't iba't, iba't ibang parte sa mundo, meron silang technique para makatulog. Maraming countries, so U S, India, ginagamit nila relaxing music. So yung mga instrumental, magandang music, yun ang pinakamagandang pampatulog. Sa ibang bansa, sa Japan, ina-adjust nila yung bedtime and wake-up time. Siguro pati sa work nila, ina-adjust nila. Hot shower, hot bath, maligamgam na tubig. Masarap na masarap, nakaligo ka, malinis ka, at least hindi ka magkaka-pimples, yan, oh, pwede maligo. Maganda nga, safe maligo sa gabi. Mas masarap nga maligo sa gabi. Pero mga ten minutes lang, huwag din sobrang tagal para hindi kumulubot yung balat natin. Exercise, pag normal na hindi ka puyat. Pero kung puyat ka, huwag na siguro masyado mag-exercise. Uh, bawasan mo, bawasan mo exercise kasi unstable ka, baka matumba ka eh, di ba? Kasi puyat ka nga, hilo-hilo eh. Medyo wala ka sa balance, lalo na sa may edad.
Iwas sa alak. Ang alak kasi, oo nga, makakatulog ka, pero mababaw ang tulog. Mababaw. Tsaka prone ka sa accident. Puyat ka na eh, makakatulog ka na eh. Hindi mo na kailangan to. Pag ginawa mo itong pampatulog, delikado. Baka ma-stroke pa tayo. Higher risk for stroke, tsaka liver problem, fatty liver, liver cirrhosis. Tsaka eating habits, ito mahalaga, di ba? Pag gabi na, dapat yung kain mo pampatulog na foods. Hindi yung matutulog ka na, puro ka na junk food, maalat, spicy, hindi ka makakatulog dyan. Mag-GERD ka niya. Pag nag-GERD, ng heartburn ka, hirap na. Ayan. Ano ang mga good foods bago matulog at bad foods <laughs> bago matulog ito? Iwas sa favorite yung pizza, fried chicken, ketchup, hot sauce, diba? Mexican food pag gabi na, taco, mga nachos, hindi na pwede kasi nga very spicy, very oily. Pag very oily yung pagkain, ang tagal sa tiyan. Usually four hours. Yung pagkain, four hours nandiyan pa yan, hindi mawawala. Kasi nga, oily food siya, eh, tumatagal sa tiyan. Pero kung, ayan, yan maiwasan natin. Yan, iwasan. Pati ito mga spicy onion, garlic, kahit chocolate, nakaka-GERD eh. Okay. Hot sauce. Basta lahat mga fast food. Pero, pag pinili mo ito, yan ang maganda. Ito mga good foods, pampatulog, mga kanin lang na mainit, sabaw lang na hindi masyadong ma, ano, maalat o mamantika, pwedeng pwede yan. Uh, banana, isda lang, mani, gatas, chamomile tea, prutas, yogurt, yan, pampatulog yan, pamparelax. Diba? Warm, gulay, broccoli, okra, ampalaya, spinach, kangkong, pamparelax. Lahat yan, no? Pamparelax. Relaxing food, mataas pa siya sa magnesium. Magnesium, pampaantok din yan. Ang delikado sa tulog, pag kulang sa tulog, huwag na mag-drive. Halos lahat ng aksidente, basta na accident, puyat o lasing. Puyat, lasing, mainit ulo, o baka nagte-text. twelve million accidents because of driving, drowsy driving. Meron din drunk driving o cellphone driving. Yung mga night shift, yan sinasabi ko, hindi ka rin makatrabaho, baka maaksidente ka, delikado. Diba? Very prone sa accident, pag antok, pag puyat. Kaya nga ingat sa driving, i, ano, itulog nyo na lang muna sa tabi, huwag nyo ipilit. Okay, pag hindi ka makatulog sa hapon, ihiga-higa mo, ipahinga mo. Hanap ka ng uh, may shade, malamig na lugar.
Anong supplement po pwede? Okay, hanggang chamomile tea lang, itong mga iba, hanggang melatonin pwede. Ang pinaka-safe, melatonin, parang natural lang siya, wala naman kaso dito, bukod sa mga gulay. Pwede nyo i-try. Sa iba, effective. Sa iba, hindi ganun ka-effective. Ako, hindi ko gano'n tinitake. Mas okay na ako dito sa pamparelax na tips. Pero iba, kung gusto uminom hanggang melatonin, I think wala namang problem dyan. Sa mga doktor, like kami, nagre-res- pag humihingi ng pasyente, nagbibigay ako ng sleeping pills. Mga Dormicum, mga ganyan, midazolam, pampatulog. Kaya lang, hindi rin maganda tong mga sleeping pills kasi uh, masyadong malakas din eh. Para kang groggy. Groggy ka. Tapos, uh, para kang lasing. Tapos, hindi mo rin pwede inumin araw-araw. Itong sleeping pills, pag uminom ka ng limang araw sunod-sunod, pagdating ng fourth day, fifth day, wala na epekto. Dependent ka na. So, hindi rin maganda. So, hanggang ganito na lang. Ayusin na lang kung ano iniisip mo. Yan, oh. Melatonin, hanggang doon na lang tayo. Last slide, relaxation, hot bed, oh, wag na masyado mag-electronics, di ba? Mas maganda walang relos eh. Ako ayoko tinitingnan yung time na, ay, gising ka ba? eleven P M na, hayaan mo lang siya. Dapat relax lang dyan. Avoid caffeine, avoid alcohol before bedtime. Okay, sana po nakatulong to para ma-relax ang isip, makabawi tayo sa tulog. God bless.